Magandang umaga, ala naman eh. Maaga nga ho pala kami pupunta ng bayan at mamimili nga ho pala ako ng aking paninda. Kasi nga ho naubusan na ako at bibili din nga ho pala ako ng buko para gumawa na rin ako ng buko salad. Ang kasama ko nga ho palang pumunta ng bayan ay nga ho palang kapatid kong babae at saka nga ho pala yung kasama kong anak na lalaki. At syempre hindi ho mawawala ring driver namin na si Sibero. Yan nga ho pala yung asawa ko at hindi nga ho pala kami makakaalis kapag wala ho iyan. Alam niyo ga ho, sa dalang ko lang ho talagang umuwi din sa amin. Dahil ko pa nga ho pala nasa ibang bansa. Ay syempre pag alam ko nga ho palang hindi kasya yung budget ko, ay di ipapadala ko na lang ho at sayang ho yung pamasahe. At pambili na rin ho ng kanilang pagkain din sa amin. Pagdating ko nga ho pala din sa bayan, ay diretso nga ho pala ko din sa groceryhan. At bibili nga ho pala ako ng mantika, asukal, tsaka nga ho kape. Yan nga ho pala ang pangunahing kailangan din sa amin sa bahay. Abe, magkakape ho ang mga tao din sa amin eh. Basta Batangueña, mahilig sa kape, ala naman eh. Pagkatapos ko nga ho pala mamili din sa tindahan, nagpunta naman ho ako din sa bilihan ng kikiam. Bibili nga ho pala ako ng kikiam, fishball, cheese steak at saka ho hotdog. Ari nga ho pala ang laging binibili sa akin ng mga bata. Pagkatapos ko nga ho pala mamili din eh, nagpunta naman ho ako din eh sa bilihan ng itlog. Bibili na nga din ho pala ako ng pambagong taon. Kapag nga ho pala sa thirty-one pa ako namili, abay ubusan ho ang itlog din eh at sa dami ho mga namimili. Ang binili ko nga ho pala din eh ay itlog ng pugo at itlog ng manok. Pagkatapos nga ho pala namin mamili din eh, kami nga ho pala ay uuwi na. Dumaan nga ho pala kami din eh sa gasolinahan. R L nga ho pala ang pangalan. Abay kabilin-bilinan ho ng aking ama kapag ho ginamit ang kanilang tricycle. Abay pagasolinahan at baka hindi ho ulit makahiram. Bago nga ho pala kami umuwi sa amin, ay dumaan muna ho kami din sa bilihan ng buko. Bumili nga ho pala ako ng dalawang kilong buko at masarap naman ho kapag marami kang ilalahok sa gagawin mong buko salad. Digay kasarap ho noon kapag marami. Pagkatapos ko nga ho palang bumili ng buko, kami nga ho pala'y umuwi na. Abay sa tunay nga ho pala yung dala kong tukay na pera. Ay talagang ubos ho, nakahiram pa ho ako din sa kapatid ko ng one hundred na panggasolina sa tricycle. Abay wala ho natira ni pisong duling eh. Pagdating nga ho pala namin din sa bahay, pagbaba nga ho pala namin ng tricycle, yan hakot ho ng mag-ama ko yung aking pinamili. Pagdating ko nga ho pala din sa bahay, at pagkababa nga ho pala ng aking mga pinamili, ako nga ho pala maghuhugas ng aking gagamitin sa pagtitinda. Ay puro mga hugasin ho yung aking mga gagamitin eh. At saka maghuhugas din ho ako ng aking gagamitin sa paggawa ng buko salad. Gagawa na nga ho pala kami din ng buko salad. Tinigis na nga ho pala ni Sibiro aring buko. Kapag wala ng sabaw, ilalagay na ho din sa kaserola.
Ang kasunod naman ho na rin aring two days, tatlo nga ho palang lata yan na maliliit. Pag wala na sabaw, ilalagay na ho din sa may buko. Kapag wala na nga ho palang sabaw aring nata at saka ho aring kaong, ilalagay na ho natin din sa kaserola at pagsasama-samahin na ho. At syempre, hindi ho makukumpleto yung ating buko salad kapag walang gatas. Para mas sumarap pa nga ho pala ring ating buko salad, ay maglalagay nga ho pala tayo ng dalawang Nestle cream. Pagkatapos nga ho pala natin aring ilagay, ay imamagic-magic lang ho natin arit, mamay masarap na rin ho aray. Bago naman ho matapos aring aking mini vlog, ako nga ho pala ipalo nyo nung umabot naman ho ng seven K yung aking followers. At maraming hong salamat sa mga taong sumusuporta sa akin at sa aking followers. At Merry Christmas and Happy New Year. Salamat po. Bye!